Grabe, sobrang aga namang dumating nito. Yan po. So yung package natin, sobrang aga dumating. Ah, yun nga, hindi pa ako naka, ano, hindi pa ako nakaligo. <laughs> Nagpalit lang ako ng damit at saka yung ano, yung shorts <laughs> para presentable naman yung video natin. So dumating na pala yung package natin. Yan. So alam ko U P U P yung box. <laughs> Kahit hindi ko pa nabubuksan pero <laughs> alam ko U P na yung box, oh. Kasi ano, mafe-feel ko na parang dito bumagsak na yung part na dito. So, akalain nyo, five days lang dumating na agad yung package natin galing San Miguel, Bulacan dito sa ano, Talisay, Cebu. So ano ba yan? So i-unbox na natin. So napunasan ko na to kanina. So pinunasan ko lang ulit. Yan. Yung unboxing natin ngayon kakaiba kasi wala tayong ano, wala tayong table. Then itong playmat hiniram ko lang sa anak ko na natutulog pa. <laughs> So, yan. Nandito tayo ngayon sa sahig. <laughs> Alright. Let's go! Woohoo! Alam na des! Spray mo na. Nababasa nyo na rin sa ano eh, sa title ko eh, kung ano yung i-unbox natin. Yan oh. Matagal-tagal din akong naghintay sa ano, sa store nila na ma-available ulit ito kasi palaging sold out eh. <laughs> Maganda yung pagka-wrap kasi may ano, bubble wrap. Yun nga lang. Shout out. Shout out J and T Express. Tingnan nyo yung ginawa sa box. Grabe, sayang. Oh. One Garage. one G. One Garage. Talaga yun, white large. Charan! Ganda sana ng box, no? Yan talagang naka-, nakalagay na one G. So, anong nasa loob? Mm-hmm. Buksan natin. Uy! Naka-ziplock, oh. Solid, tropa. Motodeck, One Garage. Ito na yung pinakahihintay natin. Let's go!
Yun oh. Yun oh. Woo! Hi! Yan oh. Woo! One garage. Alright. Ito ko na lang tatapusin yung video. Sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, YouTube channel ko, ito pala si J H Rides. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe, then mag-like at i-share nyo rin yung video. Takit sa susunod na mga videos ko. Right.
<laughs> Yaya! Yaya motora! <laughs> Motodeck lang malakas. <laughs> Pero ito hindi ito malakas. <laughs> Woohoo! <laughs> Pagaw-pagaw man. Wala nang boses yung busina ko. <laughs> Kailangan ko nang palitan yung battery o regulator. Ipapacheck ko pa. <laughs>